Good morning, people! Andito kami ngayon sa bahay nila Matit, yung aming trainer ba, sa pag-i-exercise.
Nakakahiya lang.
Hello!
Hi!
Hi! <laughs>
Good morning.
Sabi ko na, kung maaga kami sa alas 8 eh.
Hi, trainer! Anong ganap natin today?
Wow, ang pusa nila to.
Today,
Wow, ang dilim, mare!
ay
Ayos ang pusa.
madilim talaga sa Mare.
Busy-busy ka, ha?
May laruan din pala yung pusa niyo ah.
Nagbabagsak.
May pusa din pala kayo dito?
Oo, oh, bibi namin. Yan ang bibi namin.
Ha?
Bibi namin yan.
Mabait siya?
Oo, mabait yan.
Ay, ang ganda ng katawan, no?
Ay, mataba. Ayan.
Diyos, kinikis mo pa. <laughs> Napatawa.
Bibili pa namin ng barbecue yan, ha?
Talaga lang, ha?
Bibi namin yan, eh. Pag wala si Kit yan ang bibi namin.
Try, kaya mong ikis yung pusa niyo?
Hindi. Ay, hindi.
Si Region nga, Region, wag mo halkan.
Mataba sa
Ah!
Si Region, wag mo halkan-halkan. Isang linggo na kako hindi nakarigo.
Taba yan.
Mabango tayo dala niyo.
No, nak, no. Bango, no.
Ay, Diyos ko.
No. Amo isda, no. Tsaka barbecue, no, nak, no.
Yeah.
Ang problema, gustong-gusto kay Ate Angel.
Pampaswerte na.
Ang pusa, palibasa malambing ang Ate Angel.
Hoy, natutulog yan dito sa dibdib ko.
Sa akin ay...
Hindi ka malamig sa kanya.
Ayan nga.
Dating ng sikip ko, takbo na siya
Oo.
Si Angel, pag sabi siya sa tao pag gabi, alam niya magkakadami kami eh.
sa...
Kasi sa Ate Angel talaga ang paborito.
Ay, ganyan ang mga pusa.
At
Matapusin ko lang ito. Wait lang. Magkape muna tayo.
Oh, yung 8 natin ha, magiging 9 yata.
Oo, mga 9.
Ano?
sabi ko na eh. Kaya sabi ko, eh siya, intindihin ko muna kako to si Reyna. Baka kako dati nung nangyari yan sa amin, hindi mo.
Linisin ko lang to. Wait lang, wait.
Aba, Kenda.
Ay, ang basic Kendall.
Balik kami.
Ang gandang-gandang bata naman.
Kasi pag hindi ito binuksan, wala nang magwawalis.
Saan dyan dito pumupunta dito? Si Kendall dito?
Ha? Oo, every morning yan kahit afternoon.
Nasaan ang mami? Ha? Mami?
Gandang-gandang bata naman.
Ha? Nasaan ang mami?
Gandang-gandang bata. Bakit gayon eh?
Madaldal yan eh.
What's your name? What's your name?
Pangalan mo daw.
What's your name?
Dali na.
My name? Uy, ang ganda ng mukha ng bata na ito, no?
Ang ganda ang nanay niyan eh.
Oh, ganda nga eh, oh.
Ang ganda nanay niya, ang gwapo ang tatay niyan. O, di.
Parang manika, di ba?
Kilala mo kami, Kendall. Di ka, nung nakaraan na.
Sino to? Sino to? Si Tita?
Tita Lani.
Hoy, bakit ka?
Lani?
Saan ka nakalagay yan? Sa kusina?
Ha?
7, 2, 7 something.
Uy, ang laki din ng bill ko.
Hindi magto-2.8 na rin.
Parang daig pa na nag-aircon, no?
Hindi ako nagbubukas ng aircon. Never ako nagbukas ng aircon.
Ano kape niyo?
Yung ano, yung sinangag na...
Ano? Mag-aalmusal ka pa lang?
Oo.
Anong ulam?
Hindi pa na, ano pa lang.
<laughs> Oh.
Pandesal, tapos ito puto.
Wow, may puto sila.
Oh.
Ah! You want watch TV? Ha?
Hoy, iba ang kape namin eh. Baka ayaw nyo.
Magti-TV daw siya.
Hindi. Diyos ko po, sanay sa bukal itong mga
Agang ah.
Ay, bahala kayo.
mangyan.
Iba ang kape
No, bumaba ang bundok.
Okay lang.
namin.
Mag-isa tayo ng bagoong. Ulam natin mamaya.
Ay, nagluluto. Sa tanghali, nagluluto ang munggo. Hipon ang kasama.
Ay, ayos yung gulay.
Pabili tayo.
Ayun na, nagluluto, nagpapalambot na.
Nagluluto ka na?
Oo, sa tanghalian.
Ah, okay.
Kendall, sino yan?
Kendall.
Tita Venus, Tita Lani. Ah, di ba?
Sino ako? Sino ako? Sino ako?
Tita Venus, ikaw nga.
Hoy, ganito ito, mahiyain.
Hindi ah, madaldal yan.
Di ah, madaldal yan.
Pag nagkasama.
Ngayon lang.
Ano lang yan, nag-warm up.
Ah, nag-charge pa lang.
Nung kami ni Nini, eh, ang problema itong isa ito, maigi nagwawalis na. Nung kami dumating ni Nini, borlog pa yan. <laughs> Kaya hindi, nung kami ni Nini, borlog pa yan.
Hmm? Oh. Gusto mo TV? Opo. Anong panunoodin mo?
Si Buita ka ako, makasigaw ka na makata.
Ha?
Te, ganun yung boses kasi minsan eh, yan si Buit, nagiging boses si Kuya Raymond.
YouTube? Mag-YouTube ka? Smart TV ba ito? Ba't mag-ano daw, mag-YouTube?
Kaya mo, sabi ko na, nadaldal na yan.
Ha? Okay. Ano natin, tawagin natin si...
Muntikan ko pa nalagyan ng oil ang buhok ko yung...
Kahit na dito muna.
Yung trainer guys ay busy. Ano, magko-coffee tayo?
Magsabi muna kayo.
At itong bata. <laughs> Galing to guys sa kabila. Ayan o.
Huwag mo naman i-video niya ang aming kalat.
Oh, wala namang kalat, di ba? Ito naman, walang kalat.
Ay, nako. Ay, yan.
Magkakape daw kami.
Huwag mo nang i-video.
Anong oras ka nagigising?
Ay, alas 6 ako nagising, nagpa-blood ko na si Joseph.
Ah, okay. Magluluto muna tayo? Magluluto tayo?
Hindi ah, maglalabag ka muna. Huwag mong i-video dyan!
<laughs> Ayan na, ayan, ayan na naman tayo.
Sabi kay Alam ni Kisea.
<laughs> Ha?
Ha?
Alam ni Kisea.
Oo, alam niya. Ay, huwag masyadong asukal ha.
Ay, hindi ako mag-aasukal.
Hindi, ano lang, may lasa ba yan?
Wala, white lang siya.
Wala. Ako maglalagay. Ha? Ano yun na? Ay, masarap ang ulam niyo.
Masarap ang ulam. At ikaw maglagay ng asukal.
Sabi ko sa'yo, hindi mo kaya padaldalan eh.
Sabihin mo, pahingi. Sabihin mo sa mami, pahingi ang tita, ha?
Pahingi ka mo si Tita Lani, si Tita Venus.
Kamo. Dali na, sabihin mo, pahingi yung ulam si tita. Kamo, ha?
Pag nagala ka sa bahay, hindi ka naiiyak kasi kilala ko na kita eh.
Kita kita.
Nung nakaraan, dala ka ni Tita Casey.
Hindi naman talaga ang water mo.
Ate Casey sa bahay, nag-iyak
Ikaw mas marami ako konti lang.
Kunti lang.
ikaw. Oh, ngayon kilala mo na si Tita, di ba? Oh, tamo, hindi na siya nag-iiyak.
Okay ka na.
Matured na. Hindi na daw siya iiyak.
Sabi niya?
<laughs> Oo, hindi na. Abay, nung nakaraan iiyak!
Hindi siya umiiyak.
Hindi na pumasok yung dalawa ng mga, nagala yung nini.
Oy, mabango pa lang amoy, be.
Oo, masarap na.
Amoy,
Oh, ako'y kalahati
Kasi may acid
ano siya?
laang.
reflux kasi ako kaya.
Ah, maganda yan sa may acid reflux.
Pero matagal ko na yung gamit. Magmula. Hindi na ako nagkakape ng Nescafe.
Coffee tayo, guys. Mag-coffee tayo.
Kalat natin. May mga hapyaw-hapyaw lang yung kalat.
Okay lang, mas wala nang kakalat sa book ID ha.
Kaya nga.
Ano yung side?
Bukid. <laughs>
Ah,
Pinaganda ko lang.
ano? Ano?
Nasaan yung ulam natin?
Yan.
Ha?
Mag-asukal, mag-asukal ka.
Nasaan yung ulam natin, Kendall? Wala pa?
Wala pa.
Ah,
Ha?
Dadating pa lang.
dadating pa lang.
Ah, gano'n. Eh, gutom na ako eh.
Gutom na si Tita Vero.
Gutom na ako. Ay, ito na lang.
Ayan oh.
<laughs> Marunong magaling magsalita, no?
Oo.
Sabi ko nagwa-warm up lang eh.
Yung anak ni Kambal, si ano, hindi ko marunong magsalita yun.
Oo.
How old are you nga?
Si Steven?
2. O, tama. How old are you ulit?
Wow!
Parang napinanood namin nung gabi.
2. What is your name?
Nag-aaral.
Ano siya, parang si Ness lang, no?
Oh, Kendall.
Kendall.
Sino ang mami mo? Sino ang daddy mo?
Si Les.
Sino pa ang daddy mo? Sino?
Hindi kasi Abing? Daddy mo ba si Abing?
Daddy.
Ah,
Saan nag-work si daddy?
Ano?
Tama. Pati naman.
Malayo yung
Saan nag-work si daddy? Sa office.
Ah.
Kaninong office? Kay ano? Vice? Ano?
Pangalan niya?
Ang pangalan? Mark. Vice Mark.
Ang talino ng batang ito, ano?
Oh, ay brainy mga lola yan.
Ang brainy ang mga lola ko.
Bagay nga.
Nag ano ka?
Kunti lang asukal. Tinotohanan mo nga, eh, chinat na kita, diyan kami magkakape.
Hindi, oh, sadyang bumili.
Dapat pala hindi ako nagkape. Nagkape ako kanina eh.
Ako nagkape rin.
Sadyang si Joseph ay nag-ano at nagpa-blood kin.
Kasi nga sila mura ang ano.
Nagpa-blood kin. What do you want? Ito. Yes.
Yes.
Dito, ano ba ito?
Kapag ganito pala hindi ka mabuboring pag mag-isa sa bahay.
Ano ito?
Kaya nga, oh, may aliwan kayo, no?
Pandesal. Ano nga ito?
At saka naggagala na siya dito.
Pandesal.
Nagugala na.
Wow, yummy.
Wow.
Oh.
Wow! Galing!
Ah.
Careful ikaw ha, magkakalat.
Very good.
Oh, sit down.
Nakadalawa, ay hindi pa ako. Nakaputo na ako eh. Ano, hindi pa kayo nakakain.
Nasaan si Tata Hazy?
Saan si Tata Mahal? Di lang. Sino nasa si Tata? Palalapatan ko na kayo bago ako ay maliligo habang nakalapat.
After ng ano, kape.
After ng kape, ang maglalapat na ako ng buhok nyo.
Okay.
Tapos, habang nakalapat kayo, ako maliligo.
Anak, kumusta pa kayo para bonggang-bongga ang gala mo, kumusta ang pagkikita ng friendship mo?
Kakain lang natin kanina, atet. Kakain uli?
Ay, dire-diretso na natin para isang ano ka na
Para didiretso? Wow! Ikaw nagluto niyan.
course.
Munggo with hipon.
Ano ako eh. Talented habang nagre-reba, nagluluto, nagugupit.
Galing.
Yan na nga, sinagot ko nga ako. Tumawag siya kanina.
Ayun guys, tumambay lang kami dito kay Matitay.
Tagas talaga ako ulo. Kaya magawa.
So ayan, may patanghalian na. Nagkukwentuhan lang po kami kanina.
Diyos ko po. Yan,
Eh, yung asawa mo.
Ayan.
Sige.
Pagpapalaan niyo po itong magsilbing kalakasan ng aming palupang katawan. Salamat sa pagpapala. Ay po, salamat. Amen.
Thank you, Lord. Amen.
Halina, kain.
Kain tayo, guys.
Ibahaw ang kanin ha, mainit naman ang
O, diba? Nagyakag na siya. May kwento pa. Kwentuhan lang ang kanyang katapat.
asin.
Papakainin ka pa.
Asin.
<laughs>
Let's go. May lakas ako. Sige. Matabang ito.
Okay lang.
Ha?
Ito, Gigi.
Mm.
Galunggong. Munggo.
Gusto niya ng patis?
Ha?
Matabang.
Hindi, okay lang. Ayaw ko magpatis.
Lakas niya maalat.
Kain po tayo.
May chat ang Tita Alin sa'yo. Marites?
Ha?
Ang Tita Alin sa'yo ng chat.
Ay! Sorry, sorry.
Ano, ano?
Alin! May chat!
Oh, sabi.
Sino bukas ako punta dyan? Sino nagde-deliver buta ng kape sa'yo?
Aba, wag ko.
Magpapa-deliver sana ako din, dalhin sa Manila.
Tapos, ay bukas pa kamo. Friday. Ay, Huwebes pala. Taga Barahan. Bukas pa daw kamo. Meron si Joy, ay
Ay, kakaya yun. Iluwas sa Manila.
nagpa-deliver ako kay Joy ng 3 kilo. Ay, kay Sally, kay Sally ano yon? Kay Sally Nunez. Pangit naman yun.
Kain na.
Ano choice eh.
Hello people! Ayan, kamusta na po kayo? Andito kami ngayon sa ano, sa Mamburao. Hindi na ako nakapag-vlog kanina nung umalis kami doon sa bahay. Ayan, kasi medyo hapon na. Dapat ay 1:30 PM kami aalis. So, ayun, hindi nasunod. Nakaalis kami sa bahay ay ano, 2:25 PM. So, nakarating kami dito sa Mamburao ay 3:41. So, ayan guys. Si Kisaya ay nagyakag guys. Yun yung gustong-gusto niya. Yung kami lang dalawa yung ano, may lakad. Tapos ano, yung mag-grocery lang kami. Andito tayo sa Mamburao. Ayan guys, sama ko kayo.
So, yun lang po yung aming vlog sa buong maghapon. Hindi na guys ako nakapag-vlog kasi nga apurahan lang naman yung puntahan namin dito nung anak ko. So, yun guys. Thank you so much po sa panonood. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Mwah.